Hello guys! Hello mga kapatid at hello mga kalabnets! Magandang araw po sa inyong lahat. At nandito po uli ako para talakayin ng isang bagay. Ito po ay importante din, itong bagay na ito. Ito po ay tungkol doon sa mga nagko-comment po. Nagko-comment sa akin. Sasabihin ko na ng diretso, ano? Mayroon kasing mga creator na gusto talaga follow agad, follow. Pinupuntahan ko rin. Chinecheck ko yung kanilang mga content. Makikita ko doon sa content, iilan ang posted video niya. Maaring tatlo o hanggang lima. Or mayroon pa doon akong nakita na iisa lang yung long form video niya. Tapos yung reels niya, iilan pa lang. Tapos nang i-check ko ang kanyang followers ay nasa 200 followers. At nung siya mag-approach sa akin, nag-comment na pataasin ko daw siya, tulungan ko daw na pataasin ang kanyang page, ay parang gusto ko talagang bigyan siya ng content. At itong content na ito ay para sa iyo at sa ilang katulad mo. So ganito lang po yung guys. Mahirap po talaga ang pagbuo ng 5,000 followers at iyon ay naranasan ko. Marami po akong experience bago ko nakuha yung 5,000 followers na yan. Nagsimula po ako sa YouTube na pagkahirap-hirap makuha ang 1,000 followers pa lang. Sumunod, nag-create ako sa aking profile account ko. Ginawa ko siyang professional. At ang dami pong pag-aaral ang ginawa ko doon para makuha ko ang sikreto ng pagkakaroon ng 5,000 followers. So, ang ginawa ko doon sa nung nasa professional account pa ako, ginastusan ko talaga yan at hindi ako nahihiyang magsabi sa inyo na talagang ginastusan ko yan. At maaaring ito ay ginawa rin ng iba't ibang creator, malalaking creator. Bakit? Dahil hindi naman tayo powerful, hindi naman po tayo mga artista, hindi naman tayo mga celebrity, mga endorser, na kung ano-ano pa. Ni hindi nga tayo public servant, di ba? Kasi kung ikaw ay isang public servant, maaaring magkaroon ka ng followers na hinahangad. So ito po ang nangyari, ginastusan ko talaga yon at hindi lang po mumunting halaga ang nagastos ko doon. At the end, hindi pa rin maganda ang kinaresultan. So, nag-last po yon ng taon bago ko nakuha ang sekreto kung papaano ka magkaroon ng followers. So, nagdumaan doon sa account ko na iyon, professional dashboard, gumastos na po ako doon pero hindi pa rin pumasa kay Mameta dahil detected niya ang aking mga ginagawa. So, gumawa ako ng page, lumipat ako sa page na ito at doon ako nag-aral kung papaano ko makuha ang followers at ako'y talagang nahirapan pa din. Baon-baon ng mga experience ko habang matagal na panahon ko experience sa YouTube at matagal na experience ko dito sa professional account. Baon-baon ko dito pero nahirapan pa rin ako. So, ang naging sekreto ko lang, ako po ay gumawa ng mga video. Nung una, may mga music pa rin. At ang sabi ko, ang music, makakatulong yan sa baguhan pa lang. Pwede mo yan gamitin sa mga baguhan pa lang. Pero kapag ikaw ay nasa halos kalagitnaan na ng 5,000 followers, tanggalin mo na yan. O wag, tanggalin mo na talaga ang music kasi sigurado akong copyright lang. Kasi ang music, nakakatulong talaga po yan para makaakit ng viewers. Ngayon, kung hindi ka gagamit ng music, Kailangan informative ang mga video mo dahil sa daming creator, ang daming iba't iba ang content na hindi nagsasalita, basta ipinakita ito o yung pagkain na pare-parehong pagkain na basta iniluto, wala na pong interesadong masyadong manood dyan, lalo't hindi ka magsasalita. Ngayon, kapag na-check pa ng viewers mo na ikaw ay konti pa lang ang followers, hindi rin yan magkakainteresadong manood sa'yo. So, ang gagawin mo, gagawa ka ng ingay. Practicein mo ng practicein ang paggagawa ng video at huwag kang maghinayang sa oras na manood ng video ng lahat ng creator. Mapataas, mapa-celebrity, mga nakakatawang video, mga hindi nakakatuwang video, lahat yan ay panoorin mo para mayroon kang mabaon sa content mo. Makinig ka ng mga tutorial. O kung ayaw mong makinig ng tutorial, manood ng tutorial, ugaliin mo magbasa ng quality policy ni Meta. At kung hindi ka pa rin natututong magbasa doon, tinatamad ka dahil pagkahaba-habang Ingles ang babasahin mo, isipin mo na lang kung ano yung makakabuti sa tao. Isipin mo na lang na maganda kang ehemplo dito sa mundo <laughs> ng Facebook. Dapat maging, dahil magiging creator ka, magiging influencer ka, so dapat ikaw ay ang ginagawa mo ay katulad-tulad. So, iiwasan mo yung mga bagay na magdudulot ng negatibo sa manonood mo. At kapag nagawa mo na yun sa video mo, ilang video, at naka-create ka na ng ibang video, ito ay sinasabi ko 100% sa inyo. Sa 10 video na ikaw ay nag-create niyan, baon-baon yung mga idea sa iba't ibang creator na napanood mo, sa 10 video, mayroon na diyang lalabas na maayos na video at kung itutuloy-tuloy mo pa yan, ay talagang masasanay ka ng masasanay sa paggagawa ng quality video. At doon ka magsimula na makipag-follow to follow. Doon ka magsimula na mag-invite ng mga, hindi yung followers, hindi lang basta nagfa-follow lang yan sa yan. O-offeran mo yan ng videos mo para panoorin ka niyan. Kasi ang business dito, hindi sa dami ng followers, kundi sa dami ng manonood. Mayroon dyan na hindi nagfa-follow sa iyo, pero nanonood sa iyo. So, ano ang sikreto? Pagandahin mo yung content mo. Ako, nag-i-invite ako, pero hindi ako ganun kaan para personalin ka na sabihan o i-message o i-comment na i-follow mo ako. Kasi bukod sa mga video ko na informative daw ang sabi, at may automatic na nagfa-follow doon, at mayroon namang bigay si Facebook, si Meta, bilang tulong para ma-invite natin ang ating mga manonood at nandoon yon sa mga video natin. Pindutin lang nyo ang mga nag-react doon. Makikita nyo doon yung mga blue. Invite, pindutin mo lang ng invite, invite, invite doon. At yun ay magiging followers mo kapag inaccept nila ang invitation mo. So, ang sikreto pa rin, kailangan gagawa ka ng quality video para magkaroon ka ng mga nag-react, ng mga viewers na magre-react sa video mo. At yun, may privilege doon si Meta na sa tapat ng mga nag-react na yan, may blue invite, pwede mo yung pindutin para i-like i-follow ang page mo. So, iyon ang inano ko sa marami, marami kasi ang basta count name, tapos ay sabi, "Tulungan mo ako." So, napakalaking obligasyon yun ng isang creator, tulungan ka. Pero, Isipin naman natin yung ginawa, katulad ko, ang dami kong pinagdaanan taon yan bago ako nagkaroon ng followers at taon na pagsasaliksik para magkaroon ng followers. Kaya, ang nagsasucceed dito ay yung marunong maghintay at gumawa ng quality at kapakinabanang. Kasi kung ikaw lang ay nakapokus sa follower mo, walang patutunguhan yung ginagawa mo. Yan ang sinasabi ko. Ito pong sinasabi kong ito ay hindi ko alam kung magugustuhan ninyo o sasabihin nyo, nagmamayabang ako. Pero in reality, sa tunay lamang, ikaw ang gagawa ng ingay ng page mo. At kung hindi ka pa ready, huwag mo munang isubo yan sa followers. Dahil tatambay lang yan at hanggang sa mapagod ka lang ng mapagod. Kaya ang lagi kong sinasabi, manood ka ng video ng iba. Napakalaking tulong po ng panunood ng video ng iba. At gumawa ka rin ng ingay. Gumawa ka ng ingay dyan sa pinanood mo. Gumawa ka ng eye-catching na comment. At sigurado ako na iyan ay pupuntahan ka. Ano, kahit simpleng pasalamat. So yun ang napaka-importante ng panonood ng tutorial, panonood ng video ng iba. Napaka-importante na magbigay ka ng react at saka comment dahil tiyak na at kung magpa-follow ka pa, nako, kung ikaw ay manunood, magre-react, magko-comment, yung talagang friendly ang dating mo sa isang creator, hindi mo na kailangan magsabi ng count me in. Talagang pupuntahan ka na dahil nangyayari yun sa akin. So, yun lang po guys. Ako din po ay gumawa ng group. Ito po yung Labmates. Ang sabi ng ibang tutorial, ang nakikinabang sa group.
Admin lang
Sa totoo lang po, tunay yan. Ang laking advantage paggagawa ng yung admin ng group. Napakalaking pong katulungan dahil syempre magkakaroon niya ng ano. Pero depende din po yun sa admin. Ako po talaga na, oo, malaking katulungan yan sa admin. Pero kaya ko ginawa itong group na ito dahil sa dami nagko-comment sa akin, hindi ko pwedeng lahat-lahat kayo ay bigyan agad ng react at puntahan at i-follow. Ang ginawa ko bilang katulungan sa mga nanonood at nakiki-engage sa akin doon sa group, yun po ang sinasabi ko sa inyo. Meron kasing group na bawal kang mag-post ng iyong video. Sa hindi ko alam kung bakit. Bakit hindi nila pinapayagan mag-post ng video? Talagang kailangan i-notify pa si admin at kailangan pang may approval. Pero dito po sa Labmates, hinahayaan ko pong mag-post kayo ng inyong mga video at mga reels o kung ano-ano pa para lang po makakuha kayo ng followers na hindi lang ako at yung mga nandoon sa group ninyo. Ugaliin lang po natin yung patience, mahinahon, pagiging palakaibigan at talagang tunay na yakapan. Yun po ang kailangan, yun po ang susi talaga. Kaya wala tayong ibang gagawin kundi magtulungan. Alam niyo, ang maging goal lang talaga, maging tulungan. Sa tingin ko ay aayos itong ano, lahat tayo ay mamamonetize. So, yun lang po guys. Ang pinakakatulungan ko po sa inyo ay yung pagsali po sa group. Pagsali sa group na yun, Labmates, i-post nyo nang i-post kahit ano pong ano niyo, video nyo dyan. At ako po na may nagre-react din doon. At kita ko yung iba, nataas din ang react. Nataas ang react talaga. Yun po ang maganda doon. So, masisilip ko kasi naka-session expired ako. Hindi, wala akong magawa. Kahit gusto ko mag-follow, naka-session expired ako. Natatakot ako sa restriction.
So, nakikita ko talaga na doon, ang daming, ilan ang view, ilan ang nagbo-views, ilan ang nagre-react, napakakatuwa po. So, doon na magsisimula ang circle ng engagement ninyo, ang circle ng pagtutulungan, ang pagiging palakaibigan. So, yun po ang sagot. At yung sa followers, ayan pong sa followers na yan, kusa yan. Kusa yang magkakaroon, maa-unlock ninyo ng kusa yung inyong followers kung sanay na po kayo sa paggagawa ng video at mismo yung nanood ang nag-follow sa iyo. So, wala po ditong kailangan na ipagmadali dahil oras na pinagmadali mo yan, wala yung quality. At kapag nawala yung quality, kahit na may followers ka, tambay yung page mo, walang manunood sa page mo. So, ugaliin mo lang na may maganda kang video, magandang video, magandang video, at iyan po ay napapag-aralan. Okay, bye po muna. See you next time.